Mula sa kabilang silid, napakislot si Elijah. Alam niya ang pamamaraan ni Percival para mapaamin ang mga hawak nitong suspect. Sinimulang hilahin ng isang lalaki ang dulo ng kadenang nakatali sa kamay ng lalaking nakaupo. Nagsimula itong mapatayo dahil nahihila ang kamay patungo sa bandang unan hanggang ganap na itong makatayo at sa pagkakataong iyon ay matatawag ng nakabitin dahil hindi nakasayad ang mga paa sa lapag. Napalunok si Elijah, tila gustong manghimi sa nakatakdang gawin sa bihag dahil kahit na ano pang sabihin, ang lalaking iyon ay ang lalaking ipinahanap sa kanya ni Jamila. Elijah, wika ni Percival nang bumukas ang pinto at pumasok ito. Percival, kumusta na? Nakipagtapikan siya ng balikat sa pinsan. Heto, that asshole gave me a hard time and a headache. Inis ang tinig ng lalaki. Anong estado ng interrogation mo sa kanya? Kaswal niyang tanong na pinapanood ang ginagawa sa lalaking nasa kabilang silid. Negative. Wala talaga akong makuhang impormasyon sa kanya. Ferdy, simulan mo na. Utos nito sa nasa kabilang silid. Kumilos ang tauhan nito. Hinawakan ang dalawang linya ng kuryente na may dumadaloy na malakas na boltahe ng kuryente. Yes, sir. Ah, malakas na sigaw ng lalaki nang idikit sa maselang bahagi nito ang magkabilang dulo ng kawad. Napangiwi si Elijah. Hindi niya alam kung bakit nakadama siya ng awa sa lalaking bihag, gayong kung tutuusin ang ganoong klase ng pagpapaamin sa mga bihag ay ginagawa rin niya. Baka naman wala talaga siyang alam. Ha! Positive ang nakuha kong impormasyon, Elijah. Siya ang chemical engineer na nagtitimpla at gumagawa ng mga biochemical na inihahalo sa ilang bombang pinasabog dito sa bansa. At miyembro rin siya ng international terrorist na hinahabol ng mga otoridad. He has all the connections out of this country. Napabuntong hininga lang si Elijah. So ano ba talagang problema? Bakit nagawi ka rito sa Isla Leandro? That guy. Ha? Anong connection mo sa isang iyon? Hey, wait. Ibig mo bang sabihin ay alam mo na rin siya ang fiancé ng ex mong si Jamila? So naparito ka ba para tulungan akong pahirapan ang tarantadong iyon? No, naparito ako dahil sinabi sa akin ng Maki na hawak mo ang kaso niya. I want to see him with my own eyes. Gusto kong matiyak na siya nga si Engineer Sindel Castro, ang lalaking pakakasalan ni Jamila. Oh, so ngayong sigurado ka na, what can you say? Alam mo ba na sa simula pa lang na siya ang fiancé ni Jamila? Noong una ay hindi. Pero habang minamatyagan ko siya noon, nalaman ko na si Jamila pala ang nobya niya. Well, hindi ko na lang sinabi sa iyo dahil baka hindi ka na interesado sa kanya. Lalo pa 3 taon na nga ang nakakaraan mula nang magkahiwalay kayo. It means habang sinusubaybayan mo siya, nakikita kung gaano sila kasweet sa isa't isa. Natigilan si Percival. Hey, hey, I hear jealousy in your voice. Tila nanunudyo ang tinig nito.
Hindi kumibo si Elijah. Nakatingin lang siya sa lalaking patuloy pa rin pinahihirapan ng dalawang tauhan ni Percival. Hey, let me tell you this ha. Oo, nasubaybayan ko rin mga pagkakataong magkasama sila ni Jamila. Lalo na noong nagpunta sila sa couturier na gagawa ng damit ng ex mo. Pati na rin ang iba pang detalye ng mga kakailanganin sa kasal nila. At may napansin ako. Ano yun? Interesadong napalingon siya sa pinsan. Parang hindi sweet si Jamila sa lalaking pakakasalan niya. Percival, tigilan mo nga ako. No, totoong sinasabi ko. Although iyong gaya masyadong madikit sa kanya, laging nakakaakbay o kaya naman ay nakahawak sa kamay niya. Pero napapansin ko sa pasimpleng kumakalas si Jamila. Lumalayo. Pero oo nga at napapansin ko yun. Hindi ko binigyan ng kahulugan. Pero ngayong naitanong mo, so ano ngayong naitanong ko? Elijah, she shouldn't love that man so much. Dahil alam ko kung gaano siya kasweet sa inyo noon. Gustong mapangiti ni Elijah. Nakakakilig pa rin sa kanyang puso ang narinig. Kahit nga hindi siya sigurado sa obserbasyon ni Percival. Percival, tigilan mo ako. Pinsan, alam ko kung gaano ka nasaktan nang mag-break kayo. Hindi ko na yun dadagdagan pa sa pagnanasa sa'yo. Na baka ikaw pa rin talaga ang mahal niya. Pero nakita ko talaga yun. Sigurado ako ngayon. Hindi na lang siya kumibo. At tama na, tama na. Malakas pa rin sigaw ni Sin sa kabilang silid. So ano ba talagang dahilan at sinundan mo ako rito? It's Jamila. Lumapit siya sa akin para hanapin ang kanyang fiancé. Yun nga ang dahilan kaya inalam ko kung nasaan siya. Talaga, okay din ang mo ah. Hindi pa ba sapat ang sakit ng kaloobang idinulot niya sa iyo? At ikaw pa ang hiningan niya ng tulong para hanapin ang kanyang ex. Percival, mas malaki ang kasalanan ko kaya kami nagkalayo. Kailanman hindi ko inisip na ginawa lang niya yun dahil gusto niya akong saktan. At kailanman hindi ako nagtanim ng galit sa kanya. Talaga ha, sobrang mahal mo pa rin siya ha. Kaya ba wala ka nang maging permanenteng karelasyon mula noon? Hindi kumibo si Elijah. So ngayong nalaman mo ang kalagayan ni Sin, ano na ang gagawin mo? Don't tell me na sasabihin mo sa kanya na nakita mo na ang fiancé niya at sasabihin mo, alam kong confidential ang kasong ito. Ang gusto ko lang matiyak ay kung siya nga si Sin at kung ano na talaga ang kalagayan niya. I see. At ngayong nalaman mo na hindi mo kailangang maghanap kung saan-saan, anong plano mo? Wala. Gusto ko lang malaman kung saan hahantong ang investigasyon mong ito. After this, ano ang mangyayari kay Sin? Paano kung hindi talaga siya umamin? Pakakawalan mo ba siya o ipakukulong na? Well, isa lang ang masasabi ko, Elijah. Wala nang kawala si Sin sa kasong ito. Hindi man siya umamin kung sino-sino pa ang mga kasama niya. May matibay na ebidensyang magtuturo sa kanya na may kinalaman siya sa nakaraang pagsabog sa isang mall sa Davao habang naroon siya. Really? Ano iyon?
Ang mismong surveillance camera ng mall. Nakuhanan siya habang inilalagay sa loob ng flush ng isang toilet ang isang plastic cup na may lamang chemical na magre-react kapag may nag-flush ng toilet bowl. Iyon ang naging batayan namin, kaya pagbaba niya sa eroplano sa NAIA ay agad na namin siyang dinampot. Totoo ba iyon? Alam mo kung paano ako kumilos. I'll always make sure na wala akong sabit. Damn, kung ganun wala na rin palang kabuluhan ang paghahanap pa sa kanya ni Jamila. Yeah. Hindi alam ni Elijah kung matutuwa sa isiping iyon o maaawa kay Jamila o kung ano pa. And one more thing, wika ni Percival. Posibleng malagay sa panganib ang buhay ni Jamila ngayong nawawala si Sin at hindi alam ng mga kasama niya kung nasaan ito. Ha? Bakit? Elijah, malaki ang papel na ginagampanan niya sa kanilang grupo. Isa siyang malaking kawalan. At syempre alam ng mga kasama niya kung sino ang mga taong may kaugnayan sa kanya sa personal niyang buhay, hindi ba? At siguradong alam nila ang tungkol kay Jamila. Posibleng si Jamila ang pipigain nila para malaman kung nasaan si Sin, hindi ba? And they are dangerous people. Mga kriminal silang walang konsensya. Pwede nilang gawin ang lahat kay Jamila para lang pigain ito kung nasaan makikita si Sin. Oh God! Bigla ang dating ng realisasyong iyon sa isip ni Elijah. Tila kinakamog sa kaba ang kanyang dibdib at noon din ay nagbalik siya sa lungsod. Hello. Hi, ilang araw ko na rin hinihintay ang tawag mo ah. I'm sorry, naging busy ako sa paghanap sa kanya. At ayoko naman kasing tumawag sa'yo kung wala akong maibibigay na balita. Talaga? Biglang na-excite ang himig ni Jamila mula sa kabilang linya. Lihim na nakuyom ni Elijah ang kamao. Sabi ni Percival, mukhang hindi naman mahal ni Jamila ang fiancé nito. But she sounds so excited now. So ano nang nangyari? Can we talk personally? Saglit itong natigilan. Sige, saan ka nakatira ngayon? Pupuntahan kita. Ah, sige. Sinabi ni Jamila ang address nito. Agad namang nagpunta si Elijah sa bahay ng dalaga. Ang gobyerno ang posibleng may kagagawan sa pagkawala niya. I am not that sure. Pero dahil sa nangyaring pagkawala niya sa airport, then the news blackout, ang mga otoridad lang ang posibleng gumawa niyon. Elijah, bakit nila gagawin yun? Anong kasalanan ni Sin? Napabuntong hininga ang binata. Gaano mo kakilala si Sin? Anong klaseng tanong iyon? Look, just answer my question. Kailangan yun sa gagawin kong pag-iimbestiga. Ah, sa isang party na dinaluhan ko noon, nakilala ko siya through a common friend. Mula noon, naging masigasig na siya sa panliligaw sa akin. And after 1 year, sinagot ko na siya. And through him, nalaman ko na ulila na siya. May mga kamag-anak sa Davao pero malalayo na. Nagtatrabaho siya sa isang malaking kumpanya bilang chemical engineer. At maliban doon, wala ka nang alam sa pagkatao niya, ganun ba? Ah, siguro nga. Bakit isang taon siyang nanligaw sa'yo bago mo sinagot?
Kasi kagagaling ko lang sa isang... Hindi niya alam kung paano pa sasabihin sa binata ang karugtong na salita. Sa isang pangit na relasyon na kagaya ng sa atin. No, kahit kailan hindi ko itinuring na pangit ang naging relasyon natin. Naging masaya naman ako kahit na paano sa piling mo eh. Kaya anong klaseng relasyon ang maitatawag mo sa isang masakit na relasyon? Kasi hinihiling mo sa aking palayain ka kahit mahal mo pa ako. Elijah. Napabuntong hiningang napasandal sa sopa si Elijah. Anyway, huwag na nga yun ang pag-usapan natin. Ang gusto ko lang malaman kung okay lang sa'yo na samahan akong maimbestigahan ang tunay niyang pagkatao. Ha? Well, naisip ko kasi, mas magiging natural kung ikaw ang maghahanap sa kanya, hindi ba? At least ikaw ang nobya. Sige. Good, and one thing more. Ano yun? I'm not sure pero naisip ko lang, baka nasa panganib na ang buhay mo sa mga sandaling ito. Ano? Bakit? Kung hindi mga pulis ang may kagagawan sa pagkawala niya, posibleng mga kaaway niya. At kung kaaway niya ang mga yun, baka gawin nila ang lahat para perwisyuhin ang mga taong malalapit sa kanya. And that is you. Napatitig si Jamila sa mukha ng binata. May nalalaman ka na, hindi ba? Ayaw mo lang sabihin sa akin. No, wala pa. Come on, Elijah. I know you. Just tell me ano talagang gusto mong gawin ko. Ang gusto ko, ang makasiguro na ligtas ka sa lahat ng sandali. Come with me. Kung may taong makakapagbigay sa'yo ng protection mula sa mga kalaban ni Sin, ako lang iyon. Elijah, naiintindihan mo bang sinasabi niyo? Of course, sa pag-isipan mo. Babalik ako bukas. Kapag nakapagpasya ka na gusto mong sumama sa akin, aalis tayo agad.